Hi guys, yan po ang ulam namin ngayon ng umaga. Yan po ang tinatawag sa amin ay kuwaw. Yan mga idol, wala kaming mabiling pechay kaya yan ang nilagay namin pangilalim yung ano, yung kangkong. Yan mga idol. Bali apat na pirasong ano yan, kuwaw. Masarap po yan mga idol. Ang gagawin namin mga idol, yan ang lagyan namin ng ano, ng uh, rekado, yan o. May rekado na siya. May sili, may ano, uh, tanlad kasi walang luya eh. Pwede man tanlad eh. May sibuyas, yan. Rekado dyan. Bawang. Yan, may kamatis. Tapos, yan, kamatis, bawang, sibuyas, mga idol, sili, siling green, labuyo, yan, para medyo mga may tanlad. Tanlad na lang kasi walang luya, pwede naman yan eh. Yan. I-prepare muna kasi mag-ano pa ng gata, mag-kudkod pa ng gata ng niyog. Ang gata namin, bali ang tawag yan, pikadilyo, pikadilyong uh, kuwaw. Tawagan sa Bicol, pikadilyong kuwaw. May paminta, yung rekado niyan. Kailangan mga dalawang paminta. Yan mga idol. Oh. Yan mga idol, piga tayo ng niyog na kinudkod yan para yan ang panggata natin mga idol. Yan. Lagyan natin ng gata. Yan. Isang buong niyog lang yan mga idol. Isang, kung sabi, sa tawagin sa amin, katibo. Isang katibo. Yan. Thank you for watching mga idol.